No, sa oras pang alas 12:31 ng tanghali, nasa linya naman po natin ang isang aktibo sa pakikibaka laban sa, o laban eh, no? Pakikibaka kaugnay po sa karapatan ng mga estudyante at syempre sa karapatan po ng mga Pilipino. Nasa linya po natin si Professor Danilo Arao. Isa po siyang professor dyan sa UP Diliman. Ayan, at Kontra Daya Convenor. Prof, magandang tanghali.
Yes, magandang tanghali, Juday. Salamat sa imbitasyong ito. Nice to see you again.
Yes, opo, oo. Prof, kayo ba'y naka-health break na? Kasama ba kayo sa health break?
Hindi po, kasi kolehiyo po kami. Bagamat technically naka-break ako ng isang taon dahil alam mo naman nakasabbatical ako ngayong 2025.
Oo.
Sa January 2026, babalik na po ako sa pagtuturo.
Pero syempre, kahit hindi kayo nagtuturo sa UPA, kayo naman po ay aktibong nakatutok, nakamonitor, ano, sa mga kaganapan. Prof, meron ba kayong mga pagkilos na every Friday bago mag-November 30, no? Kayo ba'y kasama dun sa November 30 na sinusulong ng parang trillion peso March Part 2?
Opo. Part 2 yon ng Trillion Peso March. Meron ding sa ibang grupo na Kilusang Bayan kontra Kurakot na meron ding sinasagawang mga aktibidad. Siyempre, sinusubukang pag-isahin na lang ito para mas maramihan yung pagpasok ng mga puwersang talagang nagnanais ng pagbabago. Hinggil sa Black Friday protests, tama ka, Juday, tuloy-tuloy ito. Sa pagkakaalam ko, kahit dito sa UP Diliman ay patuloy pa rin yung kilos protesta. Tapos special mention na rin sa Concerned Artists of the Philippines na sa pagkakaalam ko every Friday meron silang busking na tinatawag sa may Katipunan Aurora Terminal at mga progresibong kanta yung kanilang inihahatid sa mga tao, lalo na dun sa mga nag-aabang ng commute nila mula Aurora, Katipunan o saan man sila papunta.
Aha. Nabanggit ko, Prof, yung health break. Oo nga pala, kolehiyo kayo. Ang ibig ko sabihin, parang semestral break.
Opo.
Di ba meron pang ganon? Na around 2 weeks, ano?
Opo.
In time for the undas din, ganon?
Tama po kayo, yung DepEd ay nag-declare ng wellness break or parang, tama ka, parang in time for Undas. Sa pagkakaalam ko sa UPIS, kasi yung anak ko <laughs> nag-aaral doon, mukhang hindi sila saklaw nito kasi kailangan ko ihanda yung anak ko dahil may mga quiz at exam siya next week.
Oo.
Opo. Pero matatapos yung semestre, para lang malinaw sa publiko, bandang Disyembre po. So sa susunod na January, yun na yung ikalawang semestre naman.
Ayan. Si Iba ba, anong grade na, Prof? Yung iyong anak?
<laughs> Okay, parang nagiging personal yung mga tanong mo, pero okay lang.
<laughs> Hindi ba lang malaman natin UPIS eh.
Grade 4. <laughs> Yeah, it's public knowledge naman. 10 years old na siya, kaya grade 4 na po siya ngayon. At so far, maayos naman yung kanyang pag-aaral. Maganda kasi yung ano eh, napag-uusapan na rin lang yung UPIS at yung politika.
Yes.
Maganda yung pagpapaaral nila sa mga estudyante, kokonti, bagamat kakaunti lang, eh, naimumulat sila sa katotohanan. At in fact, tuwang-tuwa ako na yung mga guro, parang nagsagawa sila ng special activity para sabihang hindi katanggap-tanggap yung mga kasalukuyang nangyayari. So they have a way of explaining yung social realities kahit sa mga bata pa na sa totoo lang ay dapat na nalalaman nila yung katotohanan. Kaya balikan natin yung anak kong si Iba, eh, ngayon eh, talagang aware na siya sa mga nangyayari. Hindi dahil sa akin, mas credit goes to UPIS pa po.
<laughs> Oo, kasi yun yung bahagi ng sistema, Prof, ano, sa UPIS. Nabanggit mo yung sitwasyon ng bansa natin. Ano na ba ang ayun yung pananaw ngayon? Kasi merong sari-saring report na may na-dismiss na hindi raw na, <laughs> ano ba yun?
<laughs>
Hindi raw na, meron pa sinasabi, hindi na nailabas, pero na-dismiss, tapos may binawi, etc. No? Ano bang reaction mo doon na, Prof? Parang itong issue ng maanumalyang flood control projects, ano, parang nagiging sadyang masalimuot na yata, no?
Well, tama ka. Sa unang tingin mukhang masalimuot, pero kung iisipin natin ang mabuti, hindi naman ito kakaiba sa pork barrel scam dati at iba pang mga anomalya.
Aha.
Dapat talaga managot yung dapat managot. Yung tinutukoy mong akala natin na madidismiss na senador, 2019, ni-reverse pala yung decision, kahapon nalaman natin.
Yes. Aha.
Tapos ano, akala ko noon, ako lang yung parang nahuli sa balita, parang wala yata ako sa group chat ng mga periodista. Pero as it turns out, kahit yung mga nasa ombudsman na mga reporter, apparently hindi rin nila alam. At kahit yung mismong bagong ombudsman, eh, hindi rin aware. Kaya yun yung parang ano eh, nakapagtataka. Tapos itong dating ombudsman nanggagaslight pa at sinasabi na wala naman daw sikreto at ginawa lang niya ito batay sa kanyang judgment. Pero it begs the question, bakit hindi alam ng publiko? Unang-una. Ikalawa, ngayon lumabas yung balita na meron pang isang dating senador na ngayon ay involved sa Marcos Jr. administration na na-acquit sa charges regarding yung misuse of public funds dahil dun sa pork barrel na controversy years ago. Alam mo, Juday, Wala namang problema kung may maaabswelto kung talagang walang kasalanan, pero minsan magtataka ka rin ano ba yung grounds at kung bakit sila na-acquit. Yung sa isang kaso, dahil na-forge daw yung signature, when in fact, meron namang ebidensya na lumalabas na batay sa testimonya ng iba't ibang mga tao, may involvement talaga itong senador na to na dapat na-dismiss years ago pa.
Aha.
Una. Pangalawa, ang tagal bago nadesisyonan yung kaso ng isa pang dating senador at ngayong siya ay pasok na sa gobyerno ng kasalukuyang administrasyon rather, eh, bigla na lang siyang maaabswelto. So parang ang ano eh, nakakadismaya na hindi lang ito usapin ng timing eh, kundi yung usapin din ng proper na pagpapaliwanag sa publiko kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito.
Pero Prof, well, yung ating lalo na yung mga netizen, ano, sinasabi nga may mga resibo, nakikita natin all over yan, ano, sa social media.
Exactly.
Parang ang sabi nung iba, eh, meron pa bang kakaiba? I mean, meron pa bang hindi sangkot? 'Di ba? Sa usaping ito.
<laughs> Oo.
Kasi parang,
Magaling.
kabilang panig, kaliwa, kanan, unahan at likod, saan <laughs> mo man ibaling, may mga lumulutang na mga sangkot eh, no? Meron pang contributor sa ano, sa campaign ng mga politiko, Prof, eh, no, 'di ba?
Tama.
Sabi ng Comelec yan.
Yes, exactly. Iba pang usapin yan. Buti na lang may nilabas na investigative report yung PCIJ at lumalabas na at least 6 sa mga senador ay talagang nakakuha ng campaign contributions from contractors.
Yes. Right.
Tandaan natin na malinaw sa Omnibus Election Code, in fact yung word na contractor ay nandoon eh. Bawal talaga na kasama sila sa mga bawal na mag-donate.
Mhm.
Ang hair-splitting argument ng ilang mga tao, lalo na yung isang senador, umamin na nakakuha siya ng pera mula sa kanyang kaibigan na private contractor, pero sabi niya nakuha raw niya ito bilang private donation at ibang usapin daw yung mismong sa kumpanya ng kaibigan niya yung pera na manggagaling. Pero hindi naman tayo dapat mag-engage sa tinatawag na hair-splitting argument as if magkaiba yung private donation ng isang may-ari ng kumpanya kumpara sa mismong yung kumpanya yung magdo-donate. Let's not split hairs about it at wag na tayong pumasok sa mental gymnastics o legal hermeneutics o anumang terminong nais nating gamitin. Ang bottom line dito, Juday, talagang Kailangang managot. At sana naman dito sa mga nasasangkot sa kasalukuyan, magkaroon ng delikadesa na umamin talaga sa kanilang pagkakamali. Kasi sa totoo lang, no amount of theatrics can hide the truth. At hindi natin masisisi yung sambayanan na talagang galit na galit sa kasalukuyan. Alam mo, Juday, medyo kakaiba yung panahon ngayon. Dati, kahit sa media, no offense sa mga ibang mga kaibigan natin sa media, pero dati negatibo yung pagtingin sa aktivismo. In fact, pagka nagrarally, parang napipilitan lang mag-cover, nararamdaman mo na ba't ba ako nandito?
<laughs> Hindi naman.
At hindi ikaw yung tinutukoy ko, pero may iba, hindi lahat. Pero ngayon, alam mo, Juday, ano na naiintindihan na ng malawak na mamamayan at talagang nakikita yung lohika ng kilos protesta.
Opo.
Nandun ako noong September 21. I think we had this conversation before. Malinaw, uulitin ko lang na marami sa mga nagpunta noong September 21 sa Luneta, unaffiliated na mga tao. Ibig sabihin, nagpunta sila out of their own free will. Tapos yung mga placard nila, eh, yung sila-sila lang yung gumawa.
Yes.
Walang organization, hindi sila inabutan, sila mismo yung gumawa. Sa tingin ko, ganun yung mga mangyayaring kilos protesta sa hinaharap at talagang hindi titigil itong mga kilos protesta na ito. In fact, yung November 30, that would be the big event. Pero from now until November 30, tuloy-tuloy yung iba't ibang mga kilos protesta. Kahit dito sa UP Diliman, hindi nakakagulat na maraming mga pagkilos na ginagawa. At labas ng pagkilos, tuloy-tuloy yung mga forum, yung mga press con, yung mga iba pang mga public engagement na posibleng gawin. Kaya kahit nakasabbatical ako, okay lang na maabala yung aking oras at maubos yung aking oras sa paglahok sa mga ganong klaseng aktibidad. At sana yung media wag magsawa sa pag-cover ng mga ito. At kapuri-puri yung ginagawa ng media sa kasalukuyan na talagang hindi tinatantanan yung pag-cover. Mahusay yon.
Opo, salamat, Prof. Siyempre, yan naman ho ay trabaho natin ano, bilang nandito sa sektor na ito. Prof, hanggang kailan ba tayo magbabantay? Hanggang kailan tayo maghihintay para may makita tayong makulong? Kasi yun eh, sinasabi nila, di ba, dapat may masampulan. Dapat meron kang makita.
Exactly.
Well, nitong last week, ano, eh, pinakita yung mga pwedeng pagkulungan daw, nung mga mahahatulan, kaugnay dito sa usaping ito, yung kanilang mga kwarto-kwarto nila, no, yung kanilang kulungan mismo, 'di ba?
Oo.
Pinakita ni Ombudsman Boying Remulla, Prof, ano, sabi niya in around 3 weeks, eh, meron na tayong makikita o maririnig, makukuha, masasampulan talaga na aktwal na mapapanagot.
Sige, hintayin natin sino-sino yon sa mga darating na linggo. Pero maraming mga basic na question yung publiko eh. Kasama na ako ron. Una, nasaan si Zaldy Co? Kasi isa siya sa mga susing personahe rito. Ikalawa, nasaan yung iba pang mga ipinangako ng administrasyong ito hinggil sa transparency and accountability. Ngayon, kapansin-pansin, Juday, na maraming mga senador at miyembro ng Kamara na nagdi-disclose ng kanilang SALN.
Yes.
Sana dumating yung pagkakataon, hindi pa naman tapos yung araw ngayon, sana si Marcos Jr. mismo at si Sara Duterte, yung Pangulo at pangalawang Pangulo, ay i-disclose din yung kanilang SALN. At doon sa mga nag-disclose ng SALN, lubos-lubusin na natin. Sana nakikinig sila ngayon. Ito po yung susunod na challenge natin. Pwede nyo po bang ilabas yung SALN nyo ng mga nakaraang taon mula nang kayo ay nanungkulan sa gobyerno? Obviously, exempted yung mga first-termer kasi obviously ngayon lang sila pwedeng maglabas eh.
Yes.
Pero yung mga old-timers o yung mga dati nang nasa gobyerno, nasa returning or yung mga dating appointed, kahit appointed ka kasi required ka rin mag-file ng SALN, nasaan yung mga SALN ninyo?
Mga returning ika nga, no? Lalo na. Po.
Kasi mahalaga yung kasalukuyang datos, pero para meron tayong tinatawag na benchmarking o pagkukumpara ng net worth or yung assets, liabilities, and net worth, yung tatlong item na yon through the years, dapat makita natin yung progression ng data. Kasi hindi lang ito para sa mga periodista, kahit ikaw ay ordinaryong mamamayan, you can make sense of the reality eh, kung tumaas ba, bumaba, o pareho lang yung naging status ng iyong buhay. At saka yung isang interesting na punto rin dun sa Statement of Assets and Liabilities, yung quantitative aspect, yung qualitative aspect dito ay yung mga kamag-anak mo sa gobyerno. Kung sa simula, ikaw lang, baka sa mga sumunod na taon, eh, humaba yung listahan ng mga kamag-anak mo sa gobyerno. So yung mga bagay na yon dapat maisa publiko rin. At saka syempre yung discrepancy. Lalo na kung kakilala ka ng mga constituent mo, magtataka sila, teka, may mansion to dito sa lugar na to, ba't wala sa SALN? Yung mga yon magandang pag-aralan at pagnilayan. At malalaman lang ito ng publiko kung yung transparency ay susulitin at lulubos-lubusin na natin. Kaya maganda na naglabas sila ng kasalukuyang SALN nila, yung final nila as of the first quarter of 2025. What about the rest, yung the previous years? Maganda sanang mailabas po din po yon, maisa publiko po.
Oo, kaya dapat talaga, Prof, eh, walang daya. <laughs> 'Di ba?
Exactly, walang daya, transparent. Kasi kung wala ka namang tinatago, wala namang dapat na ikahiya. In fact, kung ikaw ay government official at nahalata na hindi ka pala ganun kayaman, hindi ka nga pagtatawanan eh, pupurihin ka pa kasi hindi ka nagpayaman sa iyong pwesto.
Right. You're right.
Yun yung mga bagay na tinitingnan ng mamamayan.
Alright. Prof, panghuli na lang, meron ka pang mensahe, lalong-lalo na sa ating mga kapwa Pilipino na well, talagang sa sarili nila, eh, nakikiisa sila, no? Sabi mo nga kanina, yung mga nasaksihan mo nung September 21, na mismo <laughs> birthday mo pa, eh talagang nandun sila eh, no?
Opo. <laughs>
Nandun sila para lumaban, makiisa talaga sa tunay na adhikain na, alam mo, mapanagot yung mga lumapastangan sa kaban ng bayan at, well, magkaisa tayo, no? Para sa mabuting magandang Pilipinas.
Siyempre po, igiit natin at ipagpatuloy natin yung panawagan natin para sa malinis na pamamahala, para sa transparency, sa accountability. Maraming mga kailangan pang gawin. At ngayon, may gains na yung public pressure dahil yung SALN unti-unti nang binubukas sa publiko ng ilang mga mambabatas, pero kailangan pa rin silang i-pursue in the sense na yung mga dating mga datos at yung dating mga SALN nila dapat maisa publiko rin. Una yon. Tapos kailangan pa rin nating igiit yung pagpapasabatas ng anti-dynasty law, yung mga reforma sa ating budgetary system, yung pagpapataas ng alokasyon para sa edukasyon, para sa kalusugan at iba pang mga batayang serbisyo natin. Nabalitaan ko, Juday, ilang araw mula ngayon, tataas na naman yung presyo ng langis o ng gasolina.
Ay, nako, Prof. Tama ka.
Yun na nga eh. <laughs> So, meron bang kailangan gawin doon? Di ba dapat repasuhin natin yung oil deregulation law at tingnan yung posibilidad na talagang magkaroon ng affordable and available and accessible prices of petroleum products and other prime commodities. So mahaba yung listahan ng problema sa ating bayan at huwag tayong mawawala ng pag-asa kasi hanggat tayo po ay nagkakaisa, makakamtan at makakamtan po natin yung magandang bukas.
Right, maraming salamat, Prof. At ingat ka dyan. Sa susunod na mga pagkakataon, eh, sana makapanayam ka pa namin.
Yeah, walang problema. Maraming salamat, Juday, at magandang hapon sa ating lahat.
Alright, magandang hapon po at salamat sa inyo dyan, Professor Danny Arao.